Hi guys, tara at samahan niyo ako, magluto tayo ng chicken square. Ito po yung ham, cheese, chicken fillet na minarinate ko na ng oyster sauce at saka garlic at pepper. Mayroon po tayong lumpia wrapper. Tara, umpisahan na natin ang ating pag-wrap ng ating chicken square. Una po natin ang yung chicken, tapos yung ham, tapos ang cheese. Ah guys, nag-wash hands pala ako ha, kahapon. <laughs> Ito, wrap lang natin. Lagyan ng tubig para dumikit. At tuloy-tuloy lang, ulit-ulitin lang po yung procedure. Ah, masarap po ito. Chicken square. Ulitin lang po yung procedure. Una yung chicken, tapos yung cheese pala sa ano, sa gitna, tapos yung ham sa ibabaw. Ifo-fold lang yung lumpia wrapper. Ano po pala to? Unsalted na lumpia wrapper. Ulit-ulitin lang po itong procedure na to hanggang matapos na po siya. Ito na po, malapit na po matapos ang ating pag-wrap ng ating chicken square. Tsaka nga pala guys, kaya ko ito ginawang chicken square kasi yung chicken cut, ah, yung chicken square pala, ah, kasing ano lang siya, kasing lasa lang siya ng Cordon bleu, chicken cordon. Ano siya, kaya ko siya ginawang chicken square, nirap ko siya sa lumpia wrapper kasi yung chicken fillet ko maliliit siya. Hindi kasi yung tipong chicken fillet ko na binili, yung buong manok kasi yung binili ko, tapos ini-slice ko na lang. Eh wala akong talent sa butchery, kaya ayun. Medyo maliliit yung ano, yung pagka-fillet niya, hindi masyadong na square. Mahirap i-wrap pag chini-chicken cordon ko, kaya ko ginawang chicken square. Tapos medyo mas makatipid ka dito kaysa Cordon bleu. Kasi yung binili kong chicken, yung whole chicken is one eighty per kilo. Tapos yung cordon, cordon bleu, ah, yung chicken fillet, ano yun, mga three hundred plus ata. Kaya ayun, ito na ang ating na-wrap, finish na wrap na ano, chicken square. I-dip na lang natin to ng itlog at saka breadcrumbs before i-fry. Hi guys, good morning. It's three A M in the morning. Ah, ito po yung <coughs> ginawa, excuse me, ginawa ko kagabi na chicken square. Ay, hindi ko po nasabi nga ngayon ko po ito lutuin. Inano ko po lang kagabi, piniprefer ko lang yun kagabi. Tapos, ito na po, ready na natin i-dip dito sa itlog, tapos sa breadcrumbs, tsaka lutuin. Okay. Okay, dip na natin sa itlog. Nag-wash hands po ako.
Tapos na po ako mag-wash hands. Tapos i-dip natin sa flour. Continuous lang po ang pag, ang procedure natin. Sorry po. Kagigising ko lang. <laughs> Ay. Ito po, matapos ko na po siyang kinukot ng breadcrumbs, itlog at breadcrumbs. Ngayon po, ready na po siya i-fry. While nag-ano po pala tayo, while nagpa, nag-kukot po tayo ng breadcrumbs, nagpapainit po ako ng mantika. Tara, iprito na natin. Init na po yung mantika natin. Mainit po, ilagay na natin ang ating, ipa-fry na natin ang ating um, chicken square. Ay. Ito po, i-flip na po natin siya. Kunti kasi yung niluluto, panalulutuan ko kasi ano, para hindi ano ng mantika, aksaya ng mantika. Tapos konti lang naman lulutuin ko kasi yung ano lang naman, tatlong ah, anak ko at pamangkin kong dalawa ang kumakain nito. Kasi magsasaging po ako mamaya. Guys, pasensya na po kayo sa boses ko. Halatang halata talaga na ano, bagong gising. Ayan guys, luto na po siya. Ilagay kunin na po natin siya sa kawali. Ilagay natin sa papel na may, o sa plato na may tissue. Lagay natin dyan para maano yung madrun yung mantika. Ay, ito na po yung finished product natin sa ating chicken square. Ah, ito na lang po yung natira. Apat na lang yung natira kasi binaon na ng anak ko yung iba. <laughs> Habang nagluluto po ako, kumakain po siya. Kaya pinutol ko po yung video kasi ayaw niya na <laughs> magpa-video habang kumakain kasi hindi pa nga siya nakaayos. Ayan. Yum, yum. Let's dig in.